Tay, may pakiusap ako sa mga anak niyo. At gusto kong sabihin din to sa inyo. Kaya po kami nandito dahil po sa isang bata na nakilala namin na dinala po kami dito sa inyo, sa lugar niyo, para makamusta ko kayo. Ang pangalan niya si Lynn. Nakilala ho namin sa daan lang. Hindi po iba sa inyo. Dumagat din po siya, nangangarap po siya na pagka nakatapos daw po siya, unti-unti mababawasan daw po yung hirap po ng kanyang magulang. Hiling ko lang po, sana sa mga anak niyo rin po, wag po tayo magsawang uh, iano po sila, tutukan sila sa pag-aaral po nila. Kasi sa pag-aaral po nila, magkakaroon sila ng uh, laban po sa buhay. Kasi wala naman po tayong ibang mapapamana sa kanila o maiiwan na yaman sa kanila, kundi lang po yung pag-aaral po nila, no?
Oo, oo nga po.
Mm, mag, ano po yun, tutukan nyo, itulak nyo sila sa pag-aaral. Gawin nyo po lahat, ate, kuya, no?
Oo.
Mahirap po yung darating yung panahon, ganito na naman po yung buhay nila.
T V ay nag-U B S U B S
Magandang hapon po.
Magandang hapon din.
Pwede pong makikape? Okay lang pong makikape, tay.
Ah, ay mag-init, baka mayroon pang natirang kape.
Magandang hapon po. Magandang hapon. Kumusta po kayo? Tay. Magandang hapon. Magandang hapon po. Magandang hapon, Nay.
Ah, magandang hapon din.
Magandang Magandang hapon po.
Ah, ikaw, di nga
Magandang hapon po, kuya. Parang ang dami niyo. Ang dami niyo, ano?
Ay, hindi po. At talagang ganito po kami mga dumagat na.
Yung bahay namin yun doon sa taas.
Ah, hindi ho kayo dito.
Ay, hindi ho. At sila lang.
Ito lang ang may-ari. Yan. Saka, yan.
Ah, okay.
Kami gumagala.
Welcome po pala lahat dito.
Gumagala lang.
Saka yung tatay nila, yan.
Ah. Mga anak mo to.
Ako yung dalawa. Dalawa.
Ate na yan.
Saging po inihaw.
Hmm?
Inihaw na saging.
Nako.
Sino kakain yan?
Yung may gusto.
Kuya.
Mm, inihaw mo ka na sa mga bata.
At magbedyo ka pa, manod ka pa man dumin ah, oh. Eh, ah, oh. Eh, ay, ito, kuya.
Hindi pa ako nakatikim yan eh.
Ay, masarap po kay sa linaga.
Nasa
Ay, kaya lang sa mga bata po yata yan.
Hindi po at inihaw.
Ay, Kit mo ta painom abiya.
Mm.
Abiya ay
Um, ay, makikihati pa ako eh, konti lang.
Sige po, kumuha po kayo kung gusto po ninyo.
Hindi po, sige. Mga bata na lang po.
Raya, lumayo ka pa din niya.
Yan lang po yung kinakain niyo dito.
Sa ayan ka man sa ay napatotong ka din.
Kumakain daw po ano.
Lumayo ka din. Umulay ka mo di.
Pwede po lagay ito?
Kung minsan po eh,
Pag walang bigas eh.
Ayan ako diya.
Mm.
ginagawa po mga ano ito, mga bata, libangan ba ako. Gusto po lang kumain ng inihaw na saging.
Yeah.
Kasi po kung minsan sa amin, wala rin po kami pagkain nga po.
Umulay ka mo Raya talaga.
Oh.
Yan na lang po pinagtitiis na lang po namin.
O, ay makasila ka naman.
Kahit po pati mga bata, yan na lang din po ang kinakain.
Yung saging po, no?
Ipitasan mo kung
Kung minsan po kamote, yun po ang kinakain namin.
Mm. Baka pwede yung matikman. Ako na pong... Ah, sige po.
Ay, kalingan tintin ka mo.
Ay, mauumay na po ito.
Hmm. Tikman ko kaTechRam. Ah, thank you po. Uy, ang init.
<laughs> Medyo mainit nga lang.
Dito, ay makasila ka duman.
Yo, kaTechRam.
Dito ba umay seven ko na? Dito. Papa. Umay seven ko na.
Ah! Ah, ang tigas po pala.
Tigas na po ito.
Medyo ano po kasi magulang na po. Malapit nang mahinog.
Mm. Ah. Pero masarap po siya. Ay, tay.
Dalaw.
Sige po, sige po.
Ano sabay-sabay.
Ang sabi ay
Mm-hmm.
Gaano ko kayo kadalas kumakain nito?
Madalas po, dahil po kung minsan wala po kaming bigas, yan po ang kinakain po namin.
Um,
Ah. Okay. Lo, pwede ko kayong makilala, Lo?
eh, pwede naman po.
Ano pong pangalan niyo, Lo?
Danilo po.
Hmm, ilang taon na po kayo?
Eh, talaga, yun po ang talaga hindi po namin alam talaga yung taon kung ilang taon na po kami.
Hmm. Kayo din ho pala, hindi niyo alam yung edad.
Hindi po.
Ah. Ikaw, kuya, ang pangalan?
Raymond po. Ano po.
Ilang taon na po?
At thirty-one na po ako. Po.
Yung kalahati lang pala yung ano. So, unahin ho muna namin, alis ho muna kami kasi inuuna namin. <laughs> Hindi, hindi ho, inuuna kasi namin yung may yero pala to kalahati.
Ah, opo.
Pakita mo, Kuya August. Kasi ang, ang target natin kaTechRam, dito. Hmm. Kasi nasilip namin dun eh.
Hmm.
An- No.
Kalahati pa lang.
Kasi ang target natin kaTechRam, bago nga magpasko, lahat ng mga, uh, anong, anong tawag dito? Lona, hindi naman to la, lona eh.
Sako.
Sako.
Hmm.
Sako lang yan, hindi naman.
No, target natin kaTechRam, uh, bago magpasko, lahat ng mga sako yung bubong, maano natin, maiayos natin yung magawa nating yero. Uh, so, may ano naman, sa kabila muna kami, kuya. Okay lang?
Opo, okey lang.
Okay. Paano po? Thank you po, ha?
Ah, thank you din.
Ah, sige po, sige po.
And, Lo, okay lang?
Oh, sige po, salamat po.
Sige po. Uh,
Sige po, salamat.
<clears throat> Hindi ako ako eh.
hindi yung biro lang.
<laughs>
<laughs> Si, si Lolo.
Hindi po talagang maganda po naman talaga yung ganoon po ay.
Akala ko naiiyak si ate.
Oh. Hindi ho, kayo talaga. Oh.
Maganda po naman talaga yung ganoon.
Um, Lo, kumusta ho kayo dito, Lo?
Maayos-ayos naman po.
Gaano kadalas yun, Lo, yung ano, yung gano'n, yung pagkain no, ng saging? Tsaka sabi niyo kanina, saging at tsaka kamote.
Eh Kamote. O nagiging madalas po yun lalo't kung halimbawa po wala po kaming katulad nga kung pambili ng bigas, yun po kaya nagiging madalas po yung pagkain namin ng saging.
Hmm. Yeah.
Pero po kung kami po ay kumikita rin ng paunti-unti, yun, kung minsan nakakakuha rin po kami ng kakaunting bigas.
Hmm.
Yun lang din po ang kuwan namin. Mabuti nga po at kami kahit na lang papaano kami naano sa pagtatrabaho.
Hmm. Pero balita ko, Lo, isa daw po kayo sa napaka maliksi pa, mabilis kumilos sa trabaho.
Yung Kaya na lang po ganoon nga, ay 'pag hindi po kahit po ako medyo mahina na rin ang pakiramdam ng katawan ko kaya po ako'y nagtitiis na lang din po, eh, papaano po naman kami 'ala ng katulad ngayon may mga apo ako.
Hmm.
Tinutulungan ko itong aking anak para maano namin yung parang buhay po namin.
Hmm. Okay lang po ba makilala yung apo niyo? Dalawa pa lang anak niyo, kuya?
Opo, po.
Kuya, okay lang makilala. Ang pangalan mo? Kuya Jerome, ang ganda ng... Ang, ang pogit, ang ganda ng anak ko.
<chuckles>
<chuckles>
Pakilala ko yung anak nila, kuya.
Ano ko na lang?
Ilan taon si Kuya Jerome?
Sampu po.
Sampu. Si ate. Ang pangalan mo, ate?
Ano ka naman? Ay,
Eileen. Ilan taon ka na?
Anim.
Anim. Pinagbubutihan niyo ba yung pag-aaral niyo? Hmm. Anong grade ka na, kuya?
One.
One. Ah,
Grade one lang po siya kasi
late na siya nakapasok.
Hmm, late lang.
Si ate,
Eh, dahil nung nakaraang taon po nag-aral naman po sila, hindi nga lang po na-enroll nung nakaraan.
Daycare. Mm. Mm. Okay. Pagbutihan ng pag-aaral ha. Okay? Tay, may pakiusap ako sa mga anak niyo. At gusto kong sabihin din to sa inyo. Kaya po kami nandito dahil po sa isang bata na nakilala namin, na dinala po kami dito sa inyo, sa lugar niyo, para makamusta ko kayo. Ang pangalan niya si Lynn. Nakilala ho namin sa daan lang. Hindi po iba sa inyo. Dumagat din po siya, nangangarap po siya na pagka nakatapos daw po siya, unti-unti mababawasan daw po yung hirap po ng kanyang magulang.
Ay,
Hiling ko lang po, sana sa mga anak niyo rin po, wag po tayo magsawang uh, i-ano po sila, tutukan sila sa pag-aaral po nila. Kasi sa pag-aaral po nila, magkakaroon sila ng uh, laban po sa buhay. Kasi wala naman po tayong ibang mapapamana sa kanila o maiiwan na yaman sa kanila, kundi lang po yung pag-aaral po nila, no?
Oo, totoo nga po yun.
Mm, mag, ano po yun, tutukan nyo, itulak nyo sila sa pag-aaral. Gawin nyo po lahat, ate, kuya, no?
Opo.
Mahirap po yung darating yung panahon, ganito na naman po yung buhay nila.
Kasi po ito, nag-aaral po ito.
Mm.
Eh, yung kuwan naman niya, ina, nagkasakit nga po. Parang hindi na rin niya na ano yung pag-aaral po niya.
Mm.
Nung magkasakit yung ina niya.
Nasaan po yung asawa niyo, Lo?
Wala na po yun. Yun po yung nawala na po yun.
Ah, ano?
Ito lang po ang aking anak, isa.
Nasa heaven na po.
Hmm.
Ah, sorry po. Na paano po siya? Anong kinamatay po niya?
Nag, uh, po siya nagkasakit.
Anong sakit ni mama mo?
Hindi nga po sa panganganak niya. Doon po siya nagkasakit. Pinaano po namin sa doktor. Eh, ano raw, hindi, parang hindi na raw ata magagamot yung kuwan niya. Ang sabi ng doktor, hindi, hindi, bawal na raw siya uling manganganak.
Mm. Ah.
Kayo, tatay, magsasama kayo na kayo parang magkapatid saka yung asawa ninyo.
Mm.
Kako, wala namang problema sa akin yun ah. Kasi ang kailangan ko sa kanya, hindi naman yung katawan niya at yung buhay din niya.
Ah.
Ang gusto ko yung magkasama kami ng matagal hanggat kami parehong ano. Talagang hindi rin eh.
Paano pong magsama na parang kapatid na lang po? Ano pong...
Yung sa ganitong bahay namin, yung katulad ng sa mag-asawa, hindi bawal sa bawal na sa kanya yung ganoon.
Ah. Ah. Ah, bawal na pong mag...
Mm, bawal na po yun.
Ano? Mm, anong sakit yun, tay?
Nagkaroon daw ata ng ano sa may matris niya.
Mm.
Kaya bawal siyang manganak na.
Ilan taon na po kayong Balo, tay?
Eh, matagal na po siguro dahil nung mamatay yung nasirang asawa ko. Ito ay ano lang siya, ah, disasais lang ito.
Mm.
Nung mamatay yun.
Ilan taon ka na ngayon, kuya?
thirty-one na po ako, medyo matagal na rin po.
thirty-one. sixteen. Matagal-tagal na rin ho pala, no, tay?
Hmm.
Tagal na po.
Buti hindi ho kayo nag-asawa ulit, Lo.
Hindi na. Hindi na po ako nag-asawa ulit dahil katulad ng ano, mga apo ko, marami.
Mm.
Baka kako, pag ako ay nagkasawa, magkabi-kabila ng mga apo ko, kung nagagalitan sila ng asawa ko, ay ako po naman yung ganoon.
Yeah.
Basta pasalamat lang ako, ato magkakasama kami, pati mga apo ko, mga anak ko.
Yeah.
Kaya kako, hanggat buhay ako, yung kaya kong itulong sa iyo, eh talagang ginagawa ko rin naman sa kaniya.
Mm.
Maano namin itong, pati itong mga apo ko, yung kaunting maitutulong ko ba naman sa kanila, eh, ayos ayos siguro sa kanila rin. Pag halimbawa man at mawawala ako, eh, may masasabi sila, oh, kahit na ganun yung, tat, yung lolo namin, eh, meron naman siyang natulong din sa atin.
Mm.
Yun lang ang aking pinag-aanuhan.
Ba't sinasabi niyo na yun, Lo, yung mga pagka mawala kayo?
<laughs> Aba, eh, tayo po naman talaga, eh, doon pupunta. Basta oh, ang Diyos ho naman ang may kuwan ng ating kuwan eh, buhay.
Buhay po. Mm.
Kung kailan gusto niyang tayo kunin niya yung buhay natin, eh, nasa sa kanya po yun dahil na siya po yung may hawak noon. Eh.
Mm. Paano niyo po pinalaki tong anak niyo, Lo?
Ay talagang yan po ay pinag-anuhan ko na lang din siya. Yang pinagsikapan ko rin siya, halos igapan ko rin yung katawan ko para mabuhay ko rin yung aking anak dahil isa-isa po ay.
Mm. Yeah.
Kung minsan umuwi ako, nagtatrabaho gabi na.
Mm.
Dahil nga po malayo yung aming kuwan ay, yung aming pinag, uh, pinagtatrabahuhan.
Yeah.
Kahit na gabi, bumab- umuwi lang ako sa kanila nung maliit pa iyan.
Yeah. Pero malakas pa talaga si Lolo, no?
Ay, medyo ano-ano pa man po. Medyo matulin pa po maglakad sa kahit sa gubat man.
Mm.
<clears throat> Basta po ako na yung magagaan na lang pong trabaho. Sa akin, kahit ako sumasama doon sa mga anak ko, tatrabaho.
Yeah.
Basta doon na lang niya ako ilinalagay sa medyo kaya kong, kaya kong trabaho.
Mm.
<clears throat> Kaya kako talagang ala, ala tayong magagawa, talagang ganito tayo, ganito yung buhay natin.
Yeah.
Pilitin man natin kuwan yung buhay natin, eh, talagang ala rin at ganoon din eh. Ay basta't magti magtiyaga na lang tayo, magtiis tayo kung ano man yung ating ibibigay sa atin ng Panginoon, di yun na lang ang pasalamatan natin.
Ano naalala mo kay mama mo, kuya?
Eh, maraming bagay po.
Gaya ng...
Mga pag ano niya sa amin,
Minsan ba namimiss mo yung ano, yung pag-aalaga niya sa'yo?
ay siyempre naman po
Kasi mag-isa ka lang pala, no?
Mm.
Kung may gusto kayong baguhin ng anak niyo, ano po yun?
Eh, ang gusto ko lang ang mangyari nga sana sa kanila, na ang kuwan ko, eh, yung mapapag ano, matutukan nila itong mga apo ko sa pag-aaral nga.
Mm.
Ako ay talagang dapat nga po sana ako, wala po sana ako dito.
Ah.
Kasi po sila yung dito at sila yung nakatutok nga sa mga apo ko, nagtatrabaho.
Ah.
Ako po naman, doon sa amin, sa halaman naman ako.
Mm.
Nag-aano ako ng halaman. Kaya lang po malayo talaga yung pwesto. Hindi rin po namin maibenta. Dahil nga po malayo ang kung minsan po pumupunta kami roon, yun na lang po rin ang aming kinakain din, yung mga halaman namin.
Mm. Gusto niyo po gawin ng mga anak niyo, tutukan ho talaga yung pag-aaral.
Ayun nga po ang gusto kong mangyari.
At yun po yung gusto niyo mangyari, Lo.
Kasi po, wag na po silang mangyari yung katulad nila sa akin.
Tama, Lo. Alam niyo, Lo, ah, hindi ko alam kung ano eh, pero alam ko may rason at plano ang ating Diyos kung bakit, ah, kung bakit po ako nandito. Kasi yung, wag ho kayong mag-ano ha, wag ho kayong magdaramdam sa sasabihin ko. Yung iba kasi mga magulang ngayon, parang wala nang mga plano sa anak.
<laughs>
Lalo na sa pag-aaral. No, Lo.
Eh, sa akin po ay talagang, yun po ang gusto ko talaga.
Mm.
Hinihiling ko nga sa Diyos talagang tulungan din niya yung mga apo ko para maging kuwan sila sa pag-aaral, para sila matuto nang huwag na silang maging katulad ko, na mangyari sa kanila yung katulad ko ngayon.
Mm. Mm. Yeah.
Ngayon na nakikita nila yung buhay ko. Kaya yun din ang madalas kong sinasabi sa kanila din sa mga apo ko. Yung pag-aaral ka kung huwag niyong pababayaan.
Mm. Yeah, tama po. Lo, ba't di niyo maiwan tong mga apo niyo?
Eh, yan po sila talagang hindi ko po sila parang maiiwanan ng matagal yung mga apo ko.
Mm.
Dahil po kasi, sila lang din yung parang libangan din po nung isip ko na halimbawa umuwi ako sa amin, sa bahay na ganyan, sa bahay namin ito.
Mm.
Salubong sila sa akin. Di kahit po hirap ako, parang naaano po yung pagod ko kahit sa malayo ako galing.
Yeah.
Okay ka lang ba, kuya?
Ay, oo, okey.
Nakakahiya na sa ano.
Tahimik ko tong anak niyo, eh, no?
Ganyan na po talaga yan, lalo't ganyan may lagnat po ay kaya namumula na pati po lahat na pati mata niya ay.
Ah, may lagnat ka.
Oo, kagabi po
Nilalagnat po yan kagabi.
Ay, mainit nga.
ako'y nilalagnat.
<laughs>
Ano bang ginawa mo, kuya?
Nung nag pumasok po kami nung isang araw, inulan po kami.
Nagpaulan ka?
Opo, galing po kami sa trabaho, inulan, inabot po kami ng ulan.
Ah, kasi tanong ako. Ano yung maitutulong ko sa bahay mo, kuya?
Eh.
Eh, tuturuan po niyo kami, eh, talagang marami po ang mga kailangan nito.
Hmm.
Kung kami po ay talagang tutulungan po ninyo.
Hmm.
Ta ito na lang po, tama itong mga kuwan namin ito ah, itong mga katulad na po ng mga bubong na ganito.
Oo.
Haho yung katulad ng pangdingding sa ganito.
Oo.
Yun lang po naman ang kuwan ko sa amin para medyo maayos, eh, tingnan nga po niyo itong bahay namin parang medyo nakakahiya na nga po sa inyo dahil nakikita po ninyo yung mga gamit po namin nag nakasabog na po dito sa lahat.
Hindi po, okay lang. <laughs> So, sabit-sabit to, ano, Lo. Mga nasa magkano kaya, Lo, ang kailangan naman dito?
Eh, yun lang po ang hindi ko makuwan po sa inyo dahil na hindi ko po talaga
Mga ano kaya to? Isa, dalawa, tatlo, ah, mga anim na yero po kaya to? Ikaw, kuya, ilang yero ba to?
Anim po ito.
Ano po
Anim.
<coughs>
Hanggang doon. So, anim din siguro.
Ah.
Sa akin po naman, wala naman po akong masasabi tungkol sa inyo na gano't ganoon, baka po naman ang mangyari, eh, baka masabi man po ninyo na, oh, eh, sila naman ay ganoon na.
Hindi. Hindi tay, gusto ko lahat dito maging masaya nga po bago magpasko. Kuya, ayusin mo tong ano nyo ha.
Opo.
Baka sakali mawala yung tulala. Nakatulala si Kuya eh.
Oh, ano ba nung iniisip mo talaga?
Hmm. Ah, ala lang po, nakikinig lang po.
Hmm.
Ah.
Pag-usap.
Oh, para maayos tong ano, makabili ka ng yero.
Ah, salamat po.
Ang Ang dingding.
Hmm. Yung isa yata bumili na ng ano, eh, humabol ng ano,
Oo, bili na po kami.
Wala naman bu- bukas po.
Umabol na, umalis na.
O bukas, bukas po wala po kaming pasok.
humabol ng last ano.
Siguro po, baka po bukas.
Hmm.
Gagawa siya bukas yan.
Ay, ala rin ala rin namang hardware sa Sabado, sa Linggo.
Maayos, baka po ito
Mm. Half day alam ko.
sa ay, Sabado pala ngayon ay.
Mm.
Linggo pala, eh, sarado nga pala yung bilihan ng ano.
Ako naman po talagang totoo po talagang nagpapasalamat po ako dahil na awa ng Panginoon na ginamit din po kayo para kami po'y kayo po yung tumutulong sa amin.
Yeah. Mm.
Para medyo umayos naman din yung aming kalalagayan din.
Hello, pasensya na hindi ko po maibibigay yung bato at ah, ano. Ang habol ko lang kahit papaano hindi ho mabasa kayo sa ulan pagka malakas ho yung ano.
Ay, ta- tama po, tama na po yung ganyan lang.
Mm, kasi gusto ko po lahat din kayo dito eh. Paano lo? Para hindi ho kami gabihin.
Ay, sige po. Salamat po.
Mm, welcome po. Tay, pagbalik ko ano ha, dapat pagandahan kayong bahay ni Kuya.
Hmm, salamat. Ah, ako po aayusin aayusin po namin yung
Ingat po kayo.
Mm.
bahay.
Magpalakas ka. Okay lang, okay lang po ba kayo?
Ayos lang po.
Ayos lang naman.
Mukha yatang
<laughs>
Hindi, hindi ko alam.
hindi makapaniwala.
Hmm. Okay lang po kayo.
Eh, sa akin naman po, ay talagang tama, ayos lang po naman.
Mm.
Eh, ako, ay, nagpapasalamat nga po ako at dahil na kayo po yung ginamit ng Panginoon para kami tulungan po ninyo.
Mm. Mm. Welcome, Tay. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo. Tay, paano? Thank you po ah.
Salamat po.
Thank you. Mag-aral na mabuti ah. Kuya, mag-aral na mabuti ah. Monday.
Eh,
Nandito po kami Monday. Kasi gagawin din po namin yung bahay dito sa baba.
Hmm.
Okay, ate, kuya, magpagaling ka ha.
Opo.
Okay?
Opo, oh, sige.
Hmm, huwag ka na malungkot.
Ay, hindi naman po.
Kanina pa eh, kaya parang tulala.
<laughs>
Oh, ano ba, nashock ka ba?
Ay, hindi naman po, ano talaga.
Hindi ka naman nashock.
Ay, hindi naman.
Ah, hindi naman. Maano lang siya. Ikaw, Kuya August, ikaw,
<laughs>
paano para ano, magagabihin kami.
Hmm.
Tapos, yung mga ano, palitan mo na lang, ha?
Opo, palitan ko.
Okay?
Madapok na po yan kasi.
Mm, tapos, yung ano mo, palitan mo na sa wallet, no?
Hmm.
Pagka hindi mo ginawa yung maganda dyan, papaluin kita.
Ay, di ayos lang po.
<laughs> Okay, Kuya. Thank you, Kuya.
Ah, sige salamat.
Pagaling ka, ha?
Ah, salamat.
Okay. Welcome, Kuya.
Ingat po kayo.
Thank you, thank you.